Hello guys! So ayun guys, dito kami sa may kulungan ng baboy.
No, bye-bye, bye-bye, bye-bye,
Ayan guys, kapapanganak lang ng mga baboy ng aking mama.
I, bye-bye,
So ayun guys, tingnan natin ang mga biik. Ayun guys, ganito ang kulungan ngayon sa nang dahil sa A S F, yung o kaya yung sakit ng baboy, ginanito nila yung kulungan.
bye-bye, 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 no, bye-bye,
Yan guys, may net siya yung kulungan.
bye-bye, bye-bye,
So ayun guys, ayun, si isang pig.
bye-bye.
Ayan, kapapanganak lang yan guys.
No, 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 bye.
Ayan.
No, no, no.
Tapos ito din. Ayan, yung mga anak nila. Ayan. Ilang piglets din yan. Yun, kapapanganak. Then, yun din. Bali tatlo. Tapos, meron din sa baba. Ayan guys, oh, may, may net yung kulungan. Ayan. Ayan, oh. Kapapanganak lang kasi yung mga, yan guys.
Bye, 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 bye.
Ayan. Ayan din. Ayan, kulungan din yan. Napalibutan din ng net. Ayun. Kapapanganak din to guys, oh.
I,
Ayan, malalaki yung anak niya.
I.
Ito lang yata yung apat lang yung anak. Kasi, ang na-inject lang sa kanya ay yung tira lang.
Bye-bye, bye-bye,
Kaya apat lang yung naging resulta ng ano niya, na resulta yung anak niya.
bye-bye.
Ayan. Pero malalaki naman yung anak.
I.
Ayan. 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 Apat na inahin ng aking mama. Ayan guys, tingnan din naman natin ang alagang inahin ng aking kapatid. So, tara guys.
T.
Ayan yung kulungan ng mga alaga ng aking kapatid. Kaso, isa na lang yung inahin niya guys. At
Okay.
kapapanganak din ito.
No, no,
So, ito na guys, ang inahin.
no. Bye-bye.
At saka yan yung mga anak. eleven naman po yung mga anak ng inahin ng alaga ng aking kapatid.
I.
Ayan. Oh, huwag mong tanggalin yan. Ayan guys, may net din siya.
Bye-bye.
Ayan. Ayan yung mga anak niya, malalaki na rin. Ilang days na rin to guys. So, ayan.
Bye.
Ayan siya.
Bye. Bye-bye.
Ang alagang baboy ng aking kapatid. Isa na lang kasi yung inahin niya guys. Yung, ang inahin naman ng naalaga ng aking mama ay apat. So, ayan siya. Ang aking makulit na makulit.
Bye-bye.
<laughs> Ayan, tuwang-tuwa sa baboy daw. Oh. Halika na!
Bye-bye.
Oo, tara na. Baboy ka ng baboy dyan.
Ayan oh, pinagpapawisan na ang aking kulit. At makulit talaga yan. Oo, oo, oo. Bilis!
Ay! Baboy!
Ang baboy. Ayan. So, ayan guys. Pauwi na kami at tapos na naming na, tapos nang nag-tour si Kulit. Ayan, hindi pa rin nagsawa. Pero paalis na kami guys. Balik na kami sa aming bahay at mainit na mainit na. Opo. O tara na, tara na. Tara na, oh, umiiyak na sila. So, ayan, tapos na kami mag-tour guys.
Baboy!
Hanggang sa muli guys. Bye-bye.